Hindi ko alam kung bakit, pero tuwing naamoy ko ang tuyong lupa, palaging bumabalik sa isip ko ang isang gabi nung high school pa ako. Isang gabi sa probinsya na hindi ko kailanman makakalimutan. Tag-init noon. Nasa bahay kami ng pinsan kong si Nika sa bayan ng San Ildefonso. Nasa dulo ng barangay ang bahay nila, malapit sa malawak na maisan. Tahimik sa lugar nila. Walang streetlight at sa gabi, ang tanging ilaw lang ay galing sa buwan. Naalala ko, nagkayayaan kaming magbantay sa kubo sa gitna ng maisan. Doon kasi naglalagay ng pataba yung tiyuhin namin. At madalas daw, may magnanakaw ng mais tuwing madaling araw. Kasama namin noon ang dalawang pinsan kong lalaki. May dalang flashlight at transistor, radio. Walang espesyal na nangyari sa mga unang oras. Tahimik lang. Hangin, kuliglig, at tunog ng palay na hinahampas ng hangin. Mga bandang alas dos ng madaling araw, napansin kong lumamig bigla ang paligid. Hindi normal. Hindi naman dapat malamig kasi tag-init. Tapos, unti-unti kong naramdaman na parang humihina ang hangin. Pero may tunog na tila mga yabag. Hindi mabilis, hindi rin mabigat. Pero malinaw. Galing sa gitna ng maisan. Tinapat ko ang flashlight, wala akong nakita. Pero yung mga dahon ng mais, gumagalaw. Hindi dahil sa hangin. Parang may dumadaan sa pagitan nila. Ilang segundo lang yun. Pero pakiramdam ko ang tagal. Tapos may narinig akong humahaplos sa gilid ng kubo. Parang kuko sa kahoy. Dahan-dahan, mahaba, parang pinaglalaruan lang kami.
Hindi ko alam kung bakit, pero may kung anong nagtulak sa akin na sumilip sa labas. Pagdungaw ko, wala. Walang kahit sino. Pero sa lupa, may mga bakas ng paa. Hindi paa ng tao, hindi rin hayop. Malalim, mahaba, at parang may tatlong daliri. Paglingon ko, nakita kong tulog yung dalawang pinsan ko. At hindi ko maintindihan kung paano sila nakatulog gayong ilang segundo lang ang nakalipas mula nang marinig namin yung kaluskos. Lumapit ako sa kanila. Humihinga naman. Pero parang mahimbing na mahimbing na parang napilitan lang matulog. Umupo ako sa gilid ng kubo, hawak yung flashlight. Tapos may narinig akong tunog ng paghinga sa likod ko. Mabagal, malalim, diretso sa batok ko. Hindi ko na nagawang tumingin. Tumatayo na yung mga balahibo ko. At sa loob ng ilang segundo, parang tumigil ang lahat. Walang hangin, walang kuliglig. Pero rinig na rinig ko pa rin yung hinga. Pagdilat ko, umaga na. Mag-isa na lang ako sa kubo. Sabi ng mga pinsan ko, hindi raw ako pumunta ron kagabi. Sabi nila, nakatulog daw ako sa bahay, katabi nila. Pero hanggang ngayon, malinaw pa rin sa akin yung amoy ng lupa, yung lamig ng hangin, at yung hinga sa batok ko. At tuwing napapadaan ako sa maisan, parang naririnig ko ulit yung mahinang tunog na iyon. Yung paghaplos ng kuko sa kahoy.